Buenos dias, señoritas y señoritos. Nagsalita na po yung Office of the Ombudsman and uh, they gave their explanation kung bakit hindi plunder cases ang final sa mga sa mga involved dito sa issue na ito at bakit hindi isinama yung uh, B F F at presidential, ginawa pang presidential advisor ni Duterte na ang mainland Chinese uh, citizen na si Michael Yang na tumakas na <laughs> ngayon sa ibang, bumalik na sa China, at uh, kung bakit hindi na isama sa kaso si President, former President Duterte. Ma, nakakatuwa nga yung explanation kay President Duterte, uh, inamin ng Ombudsman na binase daw nila yung investigasyon nila na ginawa nila sa mga video sa Senado, doon sa Senate hearing led by uh, Senator Gordon ng uh, chairman noon ng uh, Blue Ribbon Committee. Eh, pero ngayon, si Senator Gordon na sinabi mismo na malakas ang katibayan at dapat kasama si former President Duterte. Pero sinasabi nila ngayon, nakita daw nila yung video ng mga witnesses, wala naman daw itinag kay President Duterte o kay Michael Yang. Eh, ang question, bakit? <laughs> Binabase nyo lang sa imbestig ang kaso nyo sa investigasyon ng ng uh, ng uh, <clears throat> ng Senado o sa video lang ng Senado? Bakit? Wala ba kayong budget para mangimbestiga? Anong ginagawa nyo dyan? Marami tayong mga balita na wal, at nakikita naman natin, walang kahalos kaso pinapailan sa mga korap. Hindi pareho nung time ni ni <clears throat> uh, President uh, Benigno Aquino the third, or even during the time of uh, Erap, marami rin mga kaso pinailan ng Ombudsman at at panahon ni Gloria Macapagal Arroyo. Pero dito, patay ang Ombudsman, patay ang Sandiganbayan, na gumagalaw ng Sandiganbayan to clear <laughs> to clear the Marcos of their ill-gotten wealth charges. Yan lang, busy ang trabaho, diyan lang busy ang Sandiganbayan, pero wala tayong nakikitang korap na kinakasuhan, kagaya sa administrasyon ni President, uh, former President Rodrigo Roa Duterte na nag-appoint kay Ombudsman Samuel Martires. Wala. <laughs> Wala. Parang uh, siguro nagtitiktok lang kayo dyan lahat sa Ombudsman o kaya uh, nag-uh, lang kayo dyan.
Nagbibilang ng butiki. Sayang, sayang yung opisina na yan. Dapat bigyan yan ng one peso budget per year. Kasi useless eh. Uh, walang, walang pinapailan ng kaso. Kung pi- meron man pinapailan ng kaso tulad dito sa Pharmally scam, mga hilaw pa kasi uh, violation of anti-graft and corruption law lang at saka doon naman sa two point four, two point four uh, uh, billion computer overprice sa DepEd ay uh, hindi rin isa sa isinama yung mga matataas, plus hindi rin isinama yung mga contractor na close kay President, uh, di umano close daw kay President Duterte at close rin kay President Marcos noon. So why not abolish the Office of the Ombudsman kung ganyan? So pero let's give them, uh, since uh, nagsimula na tayo sa issue na ito, let's give them uh, their side <laughs> naman dito. So and then we will <laughs> make our comment. So sabi ni sabi ni, uh, ni, ni Samuel Martires na kahit daw alam naman daw nila yung, yung threshold sa, sa mga filing ng kaso ay uh, fifty million. Ibig sabihin fifty million up or fifty million plunder na dapat. Uh, pe, uh, ito pa, eleven billion. Pero sabi niya, uh, dito daw, eh, kumbaga dinaan niya sa mga legalities eh, legalities eh. Kumbaga, yun, alam niya naman yung mga lawyer nagsasalita, pwede nila gawin yung, yung, uh, yung puti itim at yung itim puti. <laughs> Sabi niya, uh, si, dapat daw dito i-identify daw kung siya, sino yung public officer na kumita. Sabi niya, in the case of Pharmally, sabi niya, sino daw ang public officer na kumita? Yung, uh, yung mga involved daw, si Christopher Lao at si Warren, si, si Warren Young. And if we must remember, ito si Christopher Lao, involved rin ito sa two sa two point four billion computer scam. Uh, very, very, itong operator, very close sa uh, mga bata talaga ito, bata talaga ito mula pa Davao, ni President, uh, former President Duterte and Senator Bong Go. Ito yung tinatawag nila si Christopher Lao na boy genius daw nila. Yung pala genius sa mga katiwalian. Sabi niya, did they amass by themselves or was it in connivance with other people like their business associate from Pharmally? Sabi ni, ni Martires. Sakin, sabi niya, ah, hindi daw sila makafile ng plunder because there is no evidence na nag-accumulate si Lao o si Leong. So sino sa kanila?
Dalawa ba sila? Or isa lang sa kanila? O sino ba ang kumita talaga? Wala naman nagsasabi sa records na nangumisyon yung dalawa. Nakakatuwa, no? Nakakatuwa. Pure, pure, parang hindi, hindi ombudsman ang nagsasalita. Bakit, sir? Saan ba, saan ba parte sa mundo yung mga, yung mga katiwalian kasama yung kina Marcos? Ah, meron resibo, sir. Saan ba? Saan parte ng mundo? Baka siguro ombudsman, nag-aral kayo ng batas nyo doon sa kwan. Doon sa, baka pinagawa lang dyan sa Recto yung mga papeles nyo. Kasi ng uh, pagka-lawyer nyo. Kasi wala naman talagang ebidensya eh. At, at sinasa, tanong ng tanong kayo kung sinong kumita. Eh di hindi ba trabaho nyo yan? Hindi ba mayroon kayong mga investigador dyan? Meron kayong mga prosecutors dyan? Anong ginagawa ng mga yan, sir? Wala nga kami namomonitor ng kaso na pinapailan nyo. Or kukuunti lang. Marami lang nagpapinapailan nyo na ng kaso yung nag-initiate ng mga previous administration. Pero during your administration, kasama na dito sa, sa pagpatay sa mga thirty thousand katao dito sa Tokhang War ni Duterte, wala rin kayo nakasuhan dyan. Ang mga private, uh, ang mga relatives ng mga ng mga victims ang nagpa-file. So, anong use ng office nyo? Gusto nyo kami pang gagawin ng trabaho nyo? Grabe naman. So, nag-cite siya dito ng mga kaso nung kay Jinggoy Estrada at kung iba-iba pa. So, sabi pa nga niya, kung wala naman daw record uh, sa Pharmally at saka si Lao or, or, or si Leong na kumita, uh, wala daw kaso. Kaya sabi niya, hindi talaga uubra ang plunder. <laughs> Hindi lang man nag-effort, hindi lang naman nag-effort na maghanap ng ebidensya, tanungin yung mga involved. And sabi pa niya, sabi niya, kung meron daw isa sa mga accused mag-turn state witness at sabihin na siya ay nagbigay ng pera kay Lao or Leong at iba pang D B M official at itong pera ay fifty million plus, then baka pwede pa daw baguhin nila yung impormasyon at mag-file ng live ng plunder. Bakit, sir? Ang daming, ang daming prinesenta dyan doon sa hearing sa Kongreso, yung mga yung mga Jaguar, yung mga uh, Lexus na fifteen to twenty million, yung mga Lamborghini na thirty million, ang sinabi ng mga executives ng Pharmally, pag gising daw nila sa umaga, nandun na daw yung kotse. <laughs> Sana all, no? Naalala nyo yun. So, bakit hindi, bak, yun hindi ba yun katibayan na six hundred thousand lang ang capitalization na ito? Ibig sabihin, small time company lang ito. Pero suddenly, binigyan ng eleven billion contract. At uh, hindi nyo ba, hindi ba kayo nagtatanong kung bakit nangyari ito at suddenly dumami, maka, nagkakatatlo, apat na bahay ito mga executives ng Pharmally at saka na, nagkakaroon ng Lamborghini at saka mga Lexus at saka ng mga uh, Porsche. So sabi niya, lahat daw ng lahat daw ng investigasyon nila, ah, yun, lahat daw yung nakita nila sa sa Senate investigation, puro testimonial. Ah, at wala daw nag nag-point talaga kay Michael Yang ah, na nag-participate sa sa katiwalian na ito. Parang dinidepensa pa niya si Michael Yang. Pero sir, sabihin natin doon sa Senate testimonial kasi wala naman silang investigador tulad nyo. Hindi ba kayo na mismo ang kumausap sa isa sa mga sa mga witnesses na ito na pwede sab at sabihin nyo, mag-testify ka na. Mag-testify ka na. Bakit lahat-lahat ng sinasabi nyo dito nakadepende lang doon sa hearing ng Senado? So why how do why is your office still existing? And why are we still paying taxes for your office and for your salaries and your benefits? Sabi niya, ay, sabi pa ni Martires, yung wala rin daw evidence na lumabas yung pangalan ni Michael Yang sa katiwalian at tumi hanggang kay Lao at Ko lang daw. Wala rin daw record na financer ni financer si Michael Yang. Eh bakit? Trabaho nyo yan para maghanap ng record. At sabi pa niya, ito pa nakakatuwa. Actually, <laughs> sabi niya, sabi ni Martires, may mga nag-save kaming videos ng hearing sa Senate, parang wala naman nabanggit ang mga witnesses na involved si President Duterte. Video? Siyempre naman, hearing lang yun ng Senado eh. Alam nyo naman, puro mga testimonya lang, pero it is up for the ombudsman para himay-himayin, kausapin yung mga witnesses, gumawa ng investigasyon, dig in. Bakit noon time ng mga si uh, mga past ombudsman uh, nagagawa yan? Eh bakit dito sa sa panahon nyo hindi na nagagawa dyan? So yan, uh, yeah, that is the the ombudsman we have now. So wala, ang role, parang ang role lumalabas, parang ang role tala, na lang talaga ng, ng ombudsman ngayon ay parang i-clear Bigyan ng clearance yung mga korap sa gobyerno at uh, ilaglag yung mga maliliit na opisyalis involved and i-exempt yung mga malalaki tulad ni President Duterte, tulad ni Michael Yang, and then yung mga contractor doon sa involved sa kwan sa sa <laughs> sa two point four billion na uh, computer scam. So ganon, yan na lang role ng ombudsman ngayon. So grabe guys, uh, tatututukan natin itong issue. And we hope na you uh, we are asking you to share this vlog para let's make noise in social media at baka umabot pa ito sa Office of the Ombudsman para mangonsensya naman sila. Sobra na talaga, wala, wala na talaga silang ginagawa dyan. Dapat sila ang dapat imbestigahan dyan. Hindi lang yung mga tao iniimbestiga nila. So please uh, also tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.